Medyo kayo.
Muna sa mga kabato.
Water.
Ayun na oh. Bumabaha na sa amin. Grabe, ang lalim.
Ito malapit na oh.
Ito din, pasok ka dun din. Kaso, ano ka lang, baka tangayin ka.
Grabe oh. Hanggang sa may labas nga daw.
Ano water?
Grabe, lakas dito mga kabato oh.
Ito ang pumasok. Wala ka.
Sa amin, malapit na. So, yan. Natin. Uy, basa na ako. <laughs> Ah.
Waterproof ba yan?
Ah, diba?
Ito pala yun eh, yung na, oh, yung water ko. Eric, para maurek, wawalisin ko yung dahon.
Ah, tayo dun. Kawawa yung motor natin dun, no?
Basta ko na lang.
Ayun, oh, para madali na ako.
Check natin dun sa may labasan kung gaano kalalim. So, ayan. So, ayan mga kabato. So, ang ating ano,
Please!
mga kayo. Mamaya, pagka ano dito, mas babaha dito. Kasi may iba pa doon, baha doon eh. Ayan. Yung sa baba ng court natin. Ayan oh. <laughs> Ayan. Ayan sa baba. Ay, dito na. Ayan mga kabato. Grabe. Hindi pa masyado. Nung nakaraan dito, ang taas ng tubig. So, mga ganito yung tubig nung nakaraan. O, ayan. Hindi pa masyadong baha. Ito sa baba. Ito garo nito. Natin. Oh, malakas ba? Oh, check natin dito. Woo! Baha. Tingnan natin. Dito baha mga kabato. Di ba? Baha dito. Grabe, dito malakas yung baha. Ako naman, hanggang ano ko na. Hanggang tuhod ko na. <laughs> Oo, paano? Hindi ko masyado. Ito, baha dito, hanggang tuhod na dito. Pero pag bumaba ito, hanggang bewang dito. Ay, hindi pa. O, yan. Grabe. Hindi pa masyado. Pero puta naman, no? Makikita nyo mga kabato. O, diba? Kung gaano kataas yung baha. Ah. Ang lakas ng agos niya. Grabe. Mamaya, mas tataas pa to. Sana wag na lumakas.
Grabe talaga sa may ano. Ito yung galing sa ano. Galing doon sa may bukid. Grabe, lakas no. O ito, may mga tropa dito.
Ana ba?
Yun o.
Shout out sa kanila.
Galing.
O, yan o.
Shout out!
Ay, mga kabato, lakas.
Yan! Entrance!
Ayan yung galing sa bukid. Nakalakas.
Entrance yan!
Oo. Yes!
Tatamaan yung tubig.
Grabe, ang lakas ng tubig. Tara na! Let's go! <laughs> Ito ba? Makakita niyo yan. Wala nang kalakas yan. Ayun na yung court natin. Yan. Baha na. <laughs> Teo, kawawa oh. Kawawa si Teo. Pag bumaha yan, abot yan hanggang dito. Hanggang dito, mamaya. Kung lalakas pa. Woo. So, yan. Ano ba ito eh? Wala? <laughs>
Waterproof ba yan?
Ay, napasok yung loob. <laughs>
Hindi nga.
Ah, waterproof. Pwede gumagana pa. Ayan mga kabato. Grabe. Sana wag na lumakas. Ayun.